So ayan mga kabahag, si EC Moto umakyat-akyat dyan sa isang mataas na bundok dito sa Mount Zion. Umakyat-akyat mag-isa. Ngayon, hindi makababa na mag-isa. Nagpaakay na lang pababa para mababa lang yung motor. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ako sinubukan ko mga kabahag, hindi talaga kinaya. Kasi nga madulas ang gulong. Etong isa, galing-galing. <laughs> Galing-galingan mag-isa. Hindi makababa mag-isa. <laughs> Kumuha ng tulong. Ayan. Akyat ka pa, Oscar! <laughs> Akyat-akyat ka dyan, ha? Ano ka ngayon? <laughs> Oh. Kung ano-ano naiisip eh. Ayan. <laughs> Oh, gusto subukan gawing, gustong gawing ano, gawing adventure bike yung naked bike niya. Tapos yung gulong hindi naman talaga pang akyatin. Oh, ayan. Kuha ng alalay. Alalay. <laughs> Pasimuno kasi yung panganay namin. Challenge kami. Oh, ayan. Pumatol. Ay ako hindi ko kinaya, bumalik ako. Ay, itong isa, nakatuloy, pero hindi kaya bumalik pababa mag-isa. <laughs>
At least umakyat, hindi natumba.
Oh, ano ka? Ha? Oscar!
Ay, salamat. Ay, kinabahan na ako pag-akyat ko kanina eh.
Namula ka! Oh, kinabahan ka na.
Sabi ko, hindi pwedeng pababa to. Gugulong ako nito.
<laughs> Ay, kinain na lang. <laughs>
Oh, linis-linis kayo ng motor ha. Tanin yung motor nyo ngayon.
Oh.
Ayun lang. <laughs> Ayun na.
Ano?
Ayun na tayo, doon tayo.
Ano? Ano masasabi mo?
Grabe, kinabahan ako.
<laughs>
Kabog ako eh. Sabi
Ito sa kuya, driver mo, hindi kakabahan yan.
Oh.
hindi, okay lang sana kung
Ah, pasimuno kasi to, pasimuno. <laughs> Yan.
May video ka sa akin, Paps.
Challenge.
May video ka, di ba? Yung natumba siya, nakita ko.
Oh.
okay lang kung yung gulong
Pasa mo sa akin, Paps, ha?
Oo.
Ha? Pasa mo sa akin, ha?
Kala nga namin malalaglag siya eh, no?
Malinaw pagkakuha.
Kasi mangyan dito, kala namin didiretso ka dito eh.
Di ko nagdiretso pa ako, gulong na ako.
gugulong ka eh.
Gulong na ako nun.
Hindi, tama yan, tinumba niya para hindi siya magdire-diretso.
Pero kung ang tumba mo pa ganon, diretso.
Oh.
Kung pa ganito, yari.
Ganyan.
Oh. Gulong, gugulong, madulas yung damo eh.
Madam, ganyan yung gulong yan.
You know, bali natumba tayo doon mga kabag.
Mabigat to, ayoko.
Natumba pakya tapos nung nag-slide na yung likod ko. So iba na, hindi ko na mapilit kaya umatras ako kahit nakapreno yung una natin, nakapreno. Kung nagmali ako ng baliktad, naku, gulong siguro ako mga kabag dyan.
Taas yun.
Ang taas niya, no?
Baba, isa lang.
Ramdam ko eh, alangan ng pasok nito, alangan din na pasok mo kanina.
Buti nga dito nakabilo ako eh.
Buti. Oo. Kaya sabi ko wala.
Akala ko dito siya akala ko dito ka Akala ko dito ka umakyat.
Pagka ganon, revolusyon agad sa may pitik. Ramdam ko, kako na ko, alangan.
Hindi, tsaka yung gulong natin, hindi pwede yan.
Uy, may tatama naman tayo dun mamaya.
Tanga eh.
Oh,
Pwede, baba, baba.
May mga tatama doon.
wag, isa lang.
Baba.